Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Presidente ang siyang pinakamataas na posisyon sa gobyerno. Magaling man o hindi ang naging performance ng isang presidente ay habang buhay na itong maaalala ng kanyang mga kababayan. Mas lalong nagiging mas nakakaintriga ang buhay ng isang pangulo para sa mga mamamayan kung may nagawa itong bagay na tumatak sa isipan at mga buhay-buhay ng mga sarili nitong nasasakupan. Isa si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa mga presidente ng Pilipinas na makontrobersyal. Kahit noon pa man bilang mayor ng Davao City ay napakarami na nitong mga usap-usapang nasasangkutan dahil sa pagkadisiplinado nito, prangka at napakatapang. Peace and order ang pangunahing concern noon ni Rodrigo dahil para sa kanya, walang bayan o nasyon na aasenso kapag hindi kaya ng namumuno ang ipatupad ang peace and order. Palaging sinasabi noon ng dating presidente na dapat kapag lumabas at gumala ang iyong asawa at anak ay buong buo silang makakabalik sa inyong mga bahay na walang may masamang nangyari sa kanila. Kaya hindi maipagkakaila na talaga namang takot ang mga kriminal noon kay Rodrigo dahil sa alam nilang may kalalagyan talaga sila sa oras na gumawa sila ng hindi maganda. Sinubukan ni Rodrigo na puksain ang kalakaran ng iligal na bato nang siya ang naupong presidente. Pero maraming nangyari na hindi maganda at nag-backfire sa kanya dahil sa kapalpakan ng ilang mga kapulisan na siyang nagpapatupad ng programa. Si Rodrigo ang sumalo ng halos lahat ng mga sisi sa nangyari sa kanilang dinisenyong programa paano puksain ang iligal na kalakaran. Fast forward sa nangyari, matapos palitan ni B B M si P R R D bilang Pangulo noong twenty twenty-two, ay dito na dahan-dahang nagkaroon ng lamat ang relasyon ng dating magkakampi hanggang sa lumala ito ng tadtarin ng mura ng dating Pangulo at ng mga anak nito. Ang nakaupong Pangulo rason para gumalaw at bumira ng pailalim si B B M at ang naging resulta ay nayari talaga si P R R D sa kanyang kaso sa I C C. Sapilitang inilipad ang dating Pangulo sa The Hague para litisin. Ngayon, sa edad na otsenta ay dahan-dahan ang nararamdaman ng dating Pangulo ang panghihina ng katawan. Ayon mismo sa kanyang mga anak, siya raw ay pumapayat na. Kalagayan na natural lamang sa isang taong nagkakaedad. Ginagawa ang lahat ng kanyang mga abogado na kung hindi man siya kaagad na maabswelto sa kasong kanyang kinakaharap sa I C C, ay makauwi na ito at kung hindi man, ay gusto na lang nilang mailipat lang sana ito sa ibang bansa kung saan ay mas maging komportable ang dating Pangulo dahil sa hindi maganda para sa kanya ang kalagayan niya doon sa pasilidad ng I C C. Maliban sa napakalamig ng panahon doon, ay hindi pa niya gusto ang mga pagkain na inihahanda sa kanya. Wala nang mas makakabuti pa para sa Pangulo at sa mga taga-suporta nito Kundi ang mapauwi sa Davao si Rodrigo. Kamakailan lang ay nagulat ang lahat kahit pa ang mga taga-suporta ng Pangulo nang bigla na lang may lumitaw na nakapaskil na house for sale sa bahay mismo na tinutuluyan noon ng Pangulo sa Davao City. Napag-alaman ng lahat at inako naman ng taong nagpaskil ng for sale na ipinabebenta daw niya ang bahay dahil sa nasasaktan siya sa tuwing pumapasok siya sa loob nito at tanging mga alaala lang ng dating presidente ang kanyang nakikita. Siya ang tinatawag nilang common law wife ni P R R D, si Honeylet Avanceña. Kaagad na nagkaroon ng iba't ibang reaksyon ang paglagay ng for sale ni Honeylet sa bahay ng dating Pangulo. Pero hindi nagtagal at nabaklas naman ang nakapaskil na iyon at kaagad na klinaro ni Congressman Pulong Duterte ang nangyari at ang plano.
Ako siyang gipangutana nga og ibaligya ba tong balay sa among lula, sa dili daw to ibaligya, di sa musugot. Tulo ka din sa murag musulti man to siya, para ni daw kay ana. Wa ko way klaro sa iyang tubag, ug nabaligya na may mabuhat. Ang among inahan si mama namo ni sulti gyud nga og pohon, pohon og kaluyan sa Ginoo makagawas siya, didto na siya papuy-on sa balay namo.
Sa tagal nang nakatira doon ng dating Pangulo ay napakahirap na basta-basta na lang ibenta ang bahay na iyon. Paniguradong napakaraming may mga gustong bumili noon, lalo pat yun ang naging tirahan ng napakasikat at makontrobersyal na dating presidente ng Pilipinas. May punto ang anak niyang si V P Sara na imbes na ibenta ito ay gagawin na lang parang museum kung saan ay pwedeng bumisita ang kahit na sino ng kanilang masaksihan kung paano ang naging buhay sa loob ng bahay ng dating Pangulo. Ang tanong, suportado mo ba si Honeylet Avanceña sa plano nitong pagbenta sa bahay ni Rodrigo?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.